Anyways, pinabulaan na naman ng team ni M J Abellera ang kumakalat na fake accounts niya at nag-offer ng scandals kapalit ng pera. Si M J ay ang lakbayo cutie ng Tondo na nag-viral sa social media noong pesa sa Tondo dahil sa charm nito at galing sa sayaw.
Oh.
Ayan.
Si M J nag-guest sa atin.
Si M nag-guest sa atin, yung gwapong-gwapong tunay
Oo, last week nag-guest.
Oo.
na siyang sumikat nag-viral sa mga nagsayaw-sayaw sa Tondo, Lakbay, di
Lakbayo.
Oo.
ba?
Tapos ngayon friendship, pag makikita mo sa social media, yung mga pagsali niya sa contest na nakabikini, eh, ano na ba, nilalabas na ngayon, nahahalukay, ano.
Oh, nilalabas. Nak- nakita ko pa rin.
Oo.
Pero yun po yung before, di ba? Pero wala namang masama kung sumali-sali siya sa mga bikini contest, di ba?
Mm.
Pero yun nga, may mga fake accounts na nag, parang offer siya na papatol, di ba?
Mm.
Yung gano'n, hindi totoo.
Hindi, may mga fake accounts friendship na parang panoorin nyo sa, ano, sa, anong tawag yung Telegram, parang ganon, na parang kung mabubola ka, eh, mahinga ka ng pera.
Oo.
Eh, pero wala naman yata, parang ganon.
Ah, okay. So, ibig sabihin po,
Nagagamit siya.
Oo.
hindi po yun si M J, ah.
Oo.
Wag,
Pero, sign yan friendship, ha, pag ginaganyan ka, ibig sabihin, may ano, may dating ka, di ba?
na, sikat ka na talaga.
Correct.
Lalayo ka pa ba? Yung pamangkin ni Mildred, nagpapa-video greet sa kanya, M J, di ba?
Oo, oo.
At syempre, proud na proud ang ating kaibigan si Mark dahil itong alaga, rabado, paangat na talaga si M J.
Rabador.
Sana magkaroon na rin ng serye, no?
Pero alam ko hindi ako nagkakamali friendship, nasa N B I sila kahapon para i-report yan.
Ayan, di ba?
Yan.
Ay, oo.
Alamin natin kung anong update dyan. Kung, oo, kung, kung totoong natuloy sila sa N B I, di ba?
Development po, tapos ibabalitan natin dito.
Yes.
Correct.